Let's go, mga kabiyahidor! Punta na tayo sa another client natin. Let's go! Ayun na nga, kabiyahidor. Kalsada na naman ang ipakita natin sa inyo. Ito ang content natin. Road trip. So, hapon na, kabiyahidor. <coughs> Antique pa rin tayo, kabiyahidor. Antique Province. <coughs> Dito, kabiyahidor, kahit ano, kahit two lanes lang yung kalsada, pero maganda naman. At saka, ano naman, wala naman masyadong mga sasakyan. <clears throat> Hindi gaya ng ibang lugar nga grabe. Napakalamig ng hapon dito, kabiyahidor, sa probinsya. Itong buhay probinsya, mga kabiyahidor. <clears throat> One day, but I remember. Ito, pag Sunday talaga, kabiyahidor, no? Kaunti lang talaga ba kasalubong natin yung mga sasakyan. <clears throat> Ang iba kasi na ngayon, nagpahinga na eh. Samantala si Biyahidor, eh, ito, trabaho pa rin. <clears throat> 30 years na nagtrabaho. Baon pa rin sa utang. Yan talaga, basta walang pinag-aralan. Mahirap talaga.
Daming tubig dito ah. Grabe itong daan ito, kabiyahidor. Paliko-liko. Tapos ng tulay, liko na naman. Ganito talaga ang buhay sa probinsya. Grabe, ito napakaliko naman. Ah, mayroon palang souvenir dito. Uy, laki ng Chicken Joy ah. Masagasaan ka. Talagang maging Chicken Joy ka. Akyat na naman ang byahidor.